Kaya pala sikip ng kalsada. Grabe no, parang ganito yung nangyari sa kabila, no?
Dito naman tayo sa service road ng Roxas Boulevard. Kamusta na rin kaya ang sitwasyon ng kalsada? Dito po yung first extension ng LRT 1 from Baclaran to Redemptorisr. Napunta na natin itong Taft Avenue naman, grabe. Pwede ka na mag-shopping sa kalsada, hindi mo na kailangan bumaba. So dito naman tayo sa Redemptorisr, ang malapit sa Baclaran Church naman. Tingnan natin ang sitwasyon ng kalsada naman ngayon.
So nandito na tayo kabayan sa service road ng Roxas Boulevard. So ang pupuntahan naman natin ngayon itong part 2 ng video natin. Kita nyo ba yung kabayan, no? Yan po yung Redemptorisr sa LRT station. Simula dito, daan tayo Redemptorisr, balik tayo naman tayo din sa Taft. Para maipakita ko rin yung sitwasyon dito sa may Roxas Boulevard naman, service road. Dito yung mahigpit talaga yung MMDA dati. Halos araw-araw pinupuntahan ng skog para lang i-clearing yung mga obstruction saka yung mga vendors, no? Ganyan kahigpit dati. Pero tinan mo ngayon, no? Talagang may oras lang sila na mahigpit dito sa clearing, lalo na pag umaga. Ano yun, oras kasi ng pasukan ng mga tao yun eh. So dapat clear talaga. Lydia's Lechon, yun, no? Oo, maayos naman pala dito, oh. Medyo maluwag. Problema lang kung dating mo dyan sa may footbridge. Ito footbridge, akit ka dyan, papuntang Redemptorisr LRT station. Di ba? Wala lang bubong yan kabay, medyo mahaba lang yung aakitin nyo. May nagtatanong dyan eh, paano sa mga senior citizen saka PWD? Eh medyo mataas saka malayo yung aakitin nila, no? Kasi kung ikot sila kabay, malayo din. Wala namang daanan dyan sa baba eh. Ah, dito rin pala, maraming latag. Iyan, no? Oh, matinding clearing na yung kailangan nito. Ito po yung Baclaran Church. Kung nagmamadali kayo kabay, pwede kayo sumakay ng kon, ha? Ng e-trike dyan, marami yan. Kailan pala mas marami mga e-trike dito, no? Kaysa sa mga pasahero. Yung napansin ko dito eh. Parang over yung supply ng mga e-trikes dito. Yun pala, mahirap lang ako dito. Puno ng mga vendors din pala.
Kaya pala sikip ng kalsada. So dati wala to eh. Okay. Ewan ko lang kung night market pa tawag dito, no? Pero alam ko dati may mga ganyan dati dito eh. Pero tuwing gabi lang yung latag nila. Alright guys, so dito na tayo sa Redemptorist naman. Nag-U-turn lang tayo. Saan ba yung entrance? Ah, dito, dito. Ayun, ayun, ayun. So ito, one way lang kasi ito. Grabe no, parang ganito yung nangyari sa kabila, no? Ano mga latag talaga. Pero mabuti na lang madaanan tong kon dito, no? Itong gitna niya kasi kung hindi, nako. Laging abala to para sa mga motorista. Ito yung Baclaran Church yan, no? Hindi mo na makita yung mga store dito sa likod, no? Nauna kasi itong mga vendors dito sa kalsada. Hindi mo mapapansin, no? Siyempre, pag may bibilhin ka, dito ka na sa labas. Ah, may parkingan pala sa taas, no? Hirap makakon, di ba? Tingnan mo. Yan yung kokost ng mga obstruction dito. Tagal natin makapunta ng Quirino Avenue. Kanya na, alas, ano oras ba? Alas 4 na. Kaya ang kon talaga kailangan dito sa umaga kasi mga tao pumapasok. Saka pag ganitong oras alas 5, dapat clear na to eh para mabilis makauwi yung mga tao, no?
Grabe, traffic no. Siguro kung ako kabayan, kung pupunta kayo ng Aseana, sakay na kayo ng train dyan. Tapos baba kayo ng Redemptoris. Mabilis yung kwan dito, interval lang train dyan. Siguro mga minute lang, makakasakay na kayo agad. Grabe yung traffic oh. Talaga may stress ka kapag dumaan dito. Grabe no, kawawa yung mga kwan dito no, mga naghanap buhay na jeep no. Wala na, tindi yung traffic. Pati yung mga iba din, siyempre yung mga may business transaction dito. No, wala na. Kailangan ka ba yun? Daanan ng mga sakyan, tapos may mga tao, di ba? Kawawa din.
Overruns T-shirt 100. Overruns T-shirt 100. Overruns T-shirt 100. Overruns T-shirt.